Pahalagahan natin ito. So, ah, isa-isa lang ang masabi ko sa mga anak, parehas tayo lahat. Wala tayo kung wala si tatay at saka si nanay. Number one. Number two, sa mga apo, sa mga anak, wala rin si papa o si mama ninyo kung wala si lolo. So, kaya mayroon tayo ditong team o tinatawag na tima. Ang pamilya mo ay sumpay sa atong ano to, atong kagahapon ng may tulay sa ating kaugmaon. So, ang future, ang future nanggaling pa rin kay nanay at saka sa kay tatay.
Pakpak!
So, sa mga anak, thank you, thank you. Please lang, ako nakiusap sa inyo na kung pwede, respeto natin ang mga magulang, mahalin natin ang ating mga magulang. Huwag na nating hayaan pa na kung kailan mawala, saka niyo pa mahalin. Yang message ko na yan, galing sa puso ko. Kaya kung pwede, ang isang pamilya magkaisa. Napakasaya, di ba? Tingnan mo, mayroon tayong mga, ano, sumayaw si Chong Chong, sumayaw si Bunso. Napakasaya, napakasaya tingnan kung magkaisa ang isang pamilya. Kung may mga mali man siguro, dapat unawain at intindihin natin. Dapat tayo ang umuunawa o tayo ang makaunawa. Vice versa. Hindi naman ako talaga, ano, pero based sa my experience, kailangan natin yan. I-apply natin. Kasi kung tayo ay lagi na lang sabihin natin na, ah, matigas ako, matigas ako. Kung walang lalambot sa bawat isa, walang mangyayari. Kasi, ano eh, parehas matulis, matulis yung isa. So kung pwede, may mga dahilan talaga. Kaya't natin, sila si Amay, ako support lang ako. Kaya si President Julan Buo, nakipag-organize, nakipag-organize na kami lahat dahil ito ay para sa lahat, hindi para sa isang tao.
Oh, si Richard. Buo man ni Richard.
So hopefully na may masunod pa na pam, uh, um, family reunion, buo or sa sunod na mga taon. At uh, pangalawa, kailangan din nating anuhin yung mga ano natin, mga problema na dapat ayusin. Pagpasensyahan na natin ang bawat isa, magkaisa tayo bilang tinatawag na reunion. Maraming salamat at happy, happy birthday tayo. We love you!
Okay, daghang salamat niya sa imong mensahe. Og kuman akong tawagon ang ato ang ako angkol na maisog pero mahigugmaon.